Um, I am uh, Police Corporal Ricky I. Gulay from uh, Digos, Davao del Sur, and presently assigned at a Regional Mobile Force Battalion eleven. As a police officer, um, nasa seven years na ako sa serbisyo. But before that, I am working for more than ten years as advocate for education. And before pa kasi ako, ako naging police, nagkakandak na talaga ako ng mga activities sa community through the help of our uh, N G Os and other stakeholders para magkalap ng mga funds para makakandak ng mga activities sa community. Galing po kasi ako sa pamilya ng mga, um, teachers. Uh, my father is also a, uh, was a, uh, police officer. So, and by the age of thirty, I decided na mag-police na din kasi ayun yung talaga yung, um, trabaho ng, uh, family. And na-realize ko na pwede ko palang ipagsabay yung pagiging police ko at pagiging teacher ko, uh, through the, uh, police community relation. So while nagtuturo ka sa mga bata, at the same time, police ka rin. Naghingi ako ng ano para sa isang, um, position sa police community relation. And then, uh, nakita nila na marunong akong mag-lectures, marunong akong, uh, mag-conduct ng mga initiatives at mga activities sa community. So doon nagtuloy-tuloy na, no? Nag-start nung two thousand eighteen. In fact, uh, nakatanggap na tayo ng mga Maraming awards. So, I, uh, nakatanggap na ako ng dalawang regional awards and medalya ng kagalingan, kasanayan, at yung recently, uh, nakatanggap tayo ng um, best uh, P N C O for Administration sa Crame. So nationwide yon, top two tayo doon. No? Sa ngayon, may ano tayo, may initiative tayo na scholarship program, which is the R M F B Scholars. Scholarship dubbed as Pag-aaral Ko, Sagot ni Kuya Pulis. Bali yung ginawa ko po doon is um, nagsulat po ako sa president ng Davao del Sur, Davao del Sur State College. Then, uh, naghingi po ako ng slot para sa mga scholar para sa P N P, which is nagranted naman. And kumuha ako ng mga beneficiary from far-flung areas, talagang yung galing sa I P community. So nakakuha tayo ng thirteen scholars doon. Tapos, um, ngayon, uh, second year na sila. Ako po yung gumagawa ng paraan para maka-, masustain yung program. Bali, nagkakandak uh, po ako ng uh, iba't ibang mga fundraising activities. Like, um, sa ngayon, um, gumawa po ako ng isang, hindi siya business, no, para siyang charitable. Ginawa ko pong uh, Kasangga Airsoft game site. Bali, lahat ng income doon, eh, hindi ko po kukunin. Eh, papupunta po sa mga scholars natin. So, nag-invest po ako ng sarili kong pera doon. Tapos, um, yun, hanggang ngayon, uh, second year na yung mga bata. And ang uh, mission ko talaga is, hindi lang sila ang makagraduate, hindi makakuha pa tayo ng maraming mga scholars, yung mga may potential at uh, walang kakayahang makapag-aral.
I am Police Captain Cherry Grace Benigno Bediones. Ako po ang Police Community Affairs Officer ng Regional Mobile Force Battalion eleven. Si Ricky, he performs beyond the call of duty. He is one, or if not the best, community relations worker. Nakikita po sa output ng trabaho niya. Basically because uh, he engages himself not only with the office works, but he also uh, makes it sure to engage the community. May mga initiatives siya, sir, na medyo talagang out of the box, no? Kahit hindi na talaga kailangan, pero ginagawa niya. That is because maybe of his love and passion for, for his work.
Uh, before pa yung program na pag-aaral ko sagot ni Kuya, ni Kuya Pulis, uh, meron na tayong mga series of lecture anti-terrorism, especially anti-terrorism and anti-drugs. Nakatanggap na nga tayo ng mga threats kasi binabawi natin yung, uh, yung mga tao, yung, or yung community. Uh, yung purpose kasi natin is to win the heart and mind of the community. Yung pinakatrabaho natin is sasabihin natin yung totoo, kung ano talaga yung totoong mukha ng uh, terorismo, no? So, ayun, effective naman, no, through the help of our uh, government.
Very proud po ako, sir, knowing na kahit ako na dito sa taas, sa battalion headquarters lang nakadestino, alam kong may mga tao ako maasahan sa lower ground na nag-perform talaga ng work nila religiously.
Napakasimple lang kasi ng buhay, no? Ako, ah, hindi na ako humangad na yumaman. Ang akin na lang is, um, habang nabubuhay ako, maglilingkod ako sa bayan ng buo at totoo. And ma- ah, ma- makatulong ako sa maraming ah, gustong mag-aral. Makatulong ako sa community. It's not about ano no, salary. Uh, hindi lang siya about sa pera. Yung ano talaga, yung pinaka ano talaga dito is yung gusto kong tumulong sa mga tao. Salamat sa suporta kasi mahirap kasi sa sa asawa kung wala yung suporta. So, ah, ano naman siya, sinusuportahan niya man, na naman yung ano ako, yung mga ginagawa ko. Yun lang talaga kasi behind my ano, my success, um, there's a strong uh, woman at my back. So, hindi ko in-expect na ganito yung uh, program ng Go Hotel, no? So, ang in-expect ko lang kasi is papunta ako dito, tapos bigyan ng award, tapos may accommodation. Hindi ko no, hindi ko inakala na marami yung uh, surprises ng Go Hotel. Sobrang ano no, sobrang nagpapasalamat ako sa mga staff sa sa Robinson uh, Hotel and Resort, sa mga ginagawa nila sa mga um, kasamahan natin na nagtatrabaho sa field.
Mabuhay! Ako si Ricky Isaga Gulay, Police Corporal ng Regional Mobile Force Battalion eleven.